Anong mga zodiac signs ang magiging maswerte sa pera ngayong twenty twenty-four o ngayong June twenty twenty-four? Meron pong mga zodiac sign na magiging maswerte, meron silang wealth luck, career luck, prosperity at may mga windfall. So kung isa ka sa mababanggit na zodiac sign, huwag mo palagpasin ang buwan ng June dahil mayroong swerte para sa'yo. At pag-uusapan natin dito ang mga swerteng direksyon sa tahanan o mga swerteng bahay ngayong buwan ng June. Kung ang tahanan ninyo ay hindi naman nakatayo sa area na mababanggit, huwag mag-alala, pwedeng i-activate ang areang ito sa loob ng inyong tahanan upang ang ma-activate ninyo ay ang wealth energy, hindi ang mga malas na enerhiya. Sapagkat kung merong swerteng enerhiya, meron din pong mga malas na area at may mga malas din na energies na maaaring uh, magdulot ng kamalasan sa atin. So maaari pong maglagay ng mga wealth enhancer sa mga lucky direction na ito para po magkaroon tayo ng swerte ngayong buwan ng June. Year of the Tiger, ang pagpasok ng number four star ay magbibigay ng mga bagong enerhiya at inspirasyon. Isang magandang buwan upang simulan ang iyong mga plano sa mas mataas na gear. Ang swerte sa pagkumpleto ay tumutulong sa paglipat ng mga bagay at ang swerte ng kaalyado ay nagdudulot ng suporta para sa anumang kailangan mo. Year of the Ox, ang susunod na buwan o ang buwan ng June ay magdudulot ng malakas na swerte sa pagkumpleto. Ang mga prospect ng karera ay mabuti at ang pakikipagtulungan sa iba ay magiging mas kapaki-pakinabang. Ang anumang pagsusumikap na gagawin mo sa anumang bagay ay magbubunga ng maganda. Isang maswerteng buwan para sa Ox. Year of the Rat, ang Heaven Star ay magdadala ng bagong pagkakataon at mayroong banal na tulong ngayong buwan. May kayamanan, pagkilala, tagumpay at swerte ng benefactor na tatapik. Kumuha ng mas marami hanggat gusto mo at pumunta hanggang sa gusto mo. Makakatiyak na kahit anong direksyon ang iyong lilipatan, ito ay magiging mabuti para sa iyo. Year of the Rabbit, ang mga positibong bagay ay lumalaganap sa maraming bahagi ng iyong buhay. Malakas ang swerte sa pera na ginagawang madali ang muling pag-iipon ng mga asset. Maaari kang makatanggap ng isang promotion o windfall ng ilang ulit. May mga happiness vibes din na nagmumula sa iyong mga relasyon o relasyon sa pamilya, kaibigan at iba pang mahal sa buhay.
Mabilis at tumataas ang mga enerhiya ngayong buwan ng June. Ito ay nangangako ng puno ng aktibidad ng pag-unlad, madaling dumating ang magagandang resulta at malakas ang kayamanan. Magiging maayos ang buwan ng June para sa Year of the Dragon dahil sa iba't ibang uri ng prosperity o iba't ibang uri ng money at wealth luck na paparating. Year of the Snake. Ang snake ay magtatamasa ng mga bagong enerhiya ng kayamanan at ang mga bagong pagkakataon. Salamat sa kasalukuyang Prosperity Star number nine. Ang iyong mga antas ng enerhiya ay malakas at mayroong isang kasaganaan at swerteng suporta para sa iyo. Ang langit ay umaayon sa iyong swerte ngayong buwan ng June. Mga tahanan na swerte ngayong buwan ng June. Kung ang bahay ninyo ay nakaharap sa direksyong ito, swerte po ngayong buwan ng June. Kung hindi naman, maaari ninyong i-activate ang areang ito sa loob ng inyong tahanan sa pamamagitan ng madalas na pananatili sa areang ito at ang paglalagay ng mga wealth enhancer ay maaari pong makapag-activate sa swerteng meron sa areang ito. Mga swerteng direksyon ng tahanan ngayong buwan ng June twenty twenty-four, Southeast area. Kung ang tahanan ninyo, ang front door ay nasa southeast, mayroon pong prosperity star dyan, swerte po yan. Maaaring maglagay ng mga wealth enhancer para po ma-activate ang swerte na naandyan. Ganon din po ang east area. Kung ang tahanan ninyo ay uh, nasa east, swerte po, meron pong wealth at center, ganon din po, meron pong wealth, ang northeast at ang north. Maaari pong i-activate ang mga areang ito sa sektor ng inyong tahanan. Kung ang tahanan ninyo ay hindi naman nakaharap sa southeast o sa east, huwag mag-alala. Hanapin ninyo ang mga areang ito at i-activate. Doon kayo maglagay ng mga wealth enhancer para ma-activate ninyo ang mga swerteng dala ng uh, visiting star o ng flying star ng buwan ng June para po makaakit tayo ng swerte at maiwasan natin ang mga malas na enerhiya.